Kani ba nga ginamos? Oh.
Ah, oo, kani mo'y lami.
Ito, oh, ito.
Ito ang masarap, BFF, yan.
Masarap na
Ayan, lang, ano, ginamos.
Magkano yan?
Yan yung tunay na ginamos.
Pila na dong?
30 na lang, 20.
Ang kilo ba?
30 ang
Ang kilo?
Diyan sa crab.
Ay, may putos-putos man gud na siya di siguro.
Oh, kabalo ko eh. Sipak ka lang takos-takos naman ako na.
Diyan sa crab.
Dako kay mong ba?
So,
Alimasag yan?
Limasag. Lambay.
70.
Ha?
70. Agar, atan, aninikad.
Ala, ano ni kad
270 ah. Buhay pa oh.
Oo, buhay pa. Katong sa man to.
Ito.
Oh.
320 ito ma'am.
Ba't magkaiba presyo?
Gagmay lang.
Patay na.
Dagko. Agagmay ni dagko. Buhay pa to.
Yun oh.
Yan oh. Wow. Tambok na te.
Aga nga.
Tambok na dong. Di may bawaan man siya dong kung pisliton dong ha.
Magahi man. Gahi man. Pagahi ang kuan.
Ah. Lahi po na ako ang panit og iya.
<laughs> Di tambok ug tambok dong gahi dong. Ah, unang gipislit na ko yung bukton.
Pagahi ang
Ah.
Ayun nga ning kili.
Di man ka nang sa tiyan man siguro pisliton.
Kilid.
Oh, lami jud kaayo, igsoon fishing grill, lami jud kaayo.
Pagka pinipisil, ano yan, pinipisil.
No. Pag ano, pag niluluto yan, ginagataan, ayan, masarap yan.
Ayun oh.
Ayun oh.
Buhay pa oh.
Blue crab, oh, blue crab.
70 ito. Maliit.
Ha? Kani unsa man Ah, lato.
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 Oh, yun.
Ay, lato. Bumili ka na lato?
Bumili kami lato doon eh.
Lato ba yun? Agar-agar.
Lato tayo binili natin dito, no?
Ay, lato.
Lato yung binili namin kanina.
Pwede. Pwede tikman.
Imo ato dong?
Palengke.
Lato ah. Ang nakaw ko na lato.
Nabaro.
Kung mama may tamparo.
Tinamaan ako ah.
Bagoong. Pero hilaw pa.
Lato no? Kay pila man eh.
Hilaw pa man. 50 ang yung bagoong.
Palit na. Bumili na kayo?
Meron, bumili kami.
Pang ano doon ba?
Bumili nga kami.
Pulutan? Pwede ba na siya pares?
Pwede na siya ipares ba?
Tuba or sa kanya.
Oh, sige, sige, sige.
Sanay sa sawa.
Sure?
Suka.
Sige, sige.
Pwede man gud siguro kay kanang
Hindi mo malapit sa igit yun.
Sige, sige, wow.
Depende. No, depende.
Sige, makuha sa hawakan mo muna, BFF. Kuha ko ng pera.
Oh.
Tira, bulutin mo.
Ano na? Nasaan pera?
Dito. Kanan.
Kapini do.
Diyan sa kanan. Baka mabulot mo dyan, palos.
50 daw.
Tambok na babae ba katong alias ang parente sa mga alias.
Ito pala. Ako ba nilagay yung pera?
25.
Ngalan na to ba?
Na ako.
30. 30 lang ito.
Ging o 50 ging o daghan ging.
Eh, wala. Kasi yung pera ko.
Dagan kayo?
Bibi. Si Bibi mas siguro.
30.